Magandang umaga mga idol. For today's video ay bibigyan ko kayo ng update dito sa papaya to, itong dalawang papaya. Ito na yung naging epekto sa kanila ng bagyo at habagat mga idol. Kung makikita nyo naman, lanta at naninilaw na ang mga dahon ng papaya. Ayan na yung epekto ng walang tigil na ulan, ng bagyo at ng habagat nung nakaraan linggo. Ayan mga idol, kung makikita nyo, tuyot na yung mga dahon. Halos isang linggo pala itong nababad yung pinakapuno nito. Ayun yung isa sa pinakahinaan ng papaya mga idol, yung pag nabababad yung puno niya. Kaya nung umaraw na or nung uminit na, ay nagsimula ng malanta yung mga dahon niya. Buti na lang, hindi nanlaglag yung mga bunga niya nung bumagyo. Sayang naman kasi mga idol kung hindi makaka-recover tong mga papaya na to. Bago pa lang kasi namumunga, hindi pa natin napapakinabangan. Yung variety nga pala nito mga idol, Red Royal F1 from East West Seed. Ang worst case scenario nito mga idol, or yung pinakamalalang mangyayari dito sa papaya, ay tuluyan ng hindi makarecover or yung tuluyan na siyang mamatay. Naobserbahan ko kasi na kapag natapat na sa tanghaling tapat ay lantang-lanta na yung mga dahon nito at mga nakalundo. Kaya sabi ko baka mamatay na tong mga papaya. At yung ibang mga dahon na nalanta na ay nanlaglag na sa lupa. Halos wala na din tong sariwang dahon. Halos naninilaw ng lahat. Lantang-lanta na talaga yung iba. Ang pinakamagandang gagawin dyan mga idol ay kailangan ng magtanim ng panibago. Malapit na naman mag bare months, kaya maganda na rin magtanim ng papaya ulit. Ito yung mga talbusan namin mga idol, yung dinlubog. Tapos yung balon mga idol. Nung bumagyo umapaw ng sobra yan, kaya inapaw din yung ano natin, taniman ng talbos tsaka ng papaya.
Tapos ngayon mga idol, tuyong-tuyo na naman dito sa bukid kasi wala namang ulan. Pati yung kuhanan namin ng tubig, tuyot na yung balon. Kaya ang hirap din eh, wala kang pupuntahan eh. Ito yung mga bunga ng papaya mga idol oh. Bago pa lang nalaki yan. Sayang naman kung talagang hindi na makaka-recover yung papaya. Kung makikita nyo naman mga idol oh, namimintog na yung mga bunga niya no. Nakakatuwa naman sana oh.